Partner, pag-usapan natin ang isang maharlikang bagay.
Natatandaan niyo pa ba ang Maharlika Investment Corporation?
Fund. Ayun.
Oo.
Oo, Maharlika Fund.
Ano nang nangyari sa Maharlika Investment Fund? Ano na ang kinahinatnan? Kasi ang pinakahuling balita dun, Weng, noong July, ang uh, pinangako ng Maharlika Investment Corporation, ang kanilang uh, President and C E O na si Ginoong Rafael Jose Consing Junior N- nung time na yon, naaantala daw kasi nasa organization pa lang sila ng kanilang korporasyon.
Mm. Mm.
At ang kanilang target by last quarter ng twenty twenty-four, magkakaroon na ng first investment, aktual na pamumuhunan ang kanilang korporasyon.
Mm.
Kaya lang, ang, pinak ang latest, last week lang, nagmungkahi po ang International Monetary Fund, ibabalik nyo na yung inilagak na pondo ng D B P at Land Bank dahil baka maapektuhan daw po yung liquidity ng dalawang financial institution.
Mm. Okay, pero mabig, uh, para humabigyan tayo ng uh, linaw at ating hong balikan, ano nga ba ang Maharlika Trust Fund na yan o Investment Fund na yan?
Yan. Yan. Oo.
Ating po makakausap ngayon ang uh, mismong presidente at C E O nitong nabuong Maharlika Investment Corporation.
Anyari na.
Nasa linya natin ngayong umaga si uh, Ginoong uh, si President and C E O Rafael Jose Consing Junior Magandang umaga po sa inyo, Sir uh, Rafael Consing Junior Welcome po sa Saksi sa Double B. Good morning.
Good morning, sir, and Happy New Year.
Happy New Year.
Hi, hi, good morning po. Salamat po sa pag-imbita sa akin ngayong umaga.
Ayan.
Salamat sa oras niyo.
Salamat po sa pagiging bukas sa interview para malinawan ng taong bayan.
Magandang umaga po sa inyo.
Una muna, nasa na po ba ang, oh, alam namin, by this time, baka tapos na yung organization ng uh, inyong korporasyon.
Of course.
Pero ano na yung hakbang tungo sa inyong investment? Bakit po hanggang ngayon wala pa kami nababalitaan, Mister Consing?
Hi. Um, okay, so yung binigyan lang po tayo ng pag ng uh, clearance to start hiring po nung uh, end of July.
Mm-hmm.
Mga end of July, early August. So nagbubuo po tayo ng uh, ng team. Uh, in fact, meron na po tayong mga mga seventeen people on board.
Mm-hmm.
Um, at nag-umpisa na po tayo mag, mag-analyze ng mga investment. Pero uh, pag, pag tumitingin po tayo ng mga investment, uh, meron po tayong mga ginagawang mga due diligence. At yung mga due diligence po, uh, matagal po yan. No? So, hindi po, hindi po uh, na kung saan dahil meron, ka, meron pera, ay gagastusin po kagad natin or i-invest po natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, dumadaan po tayo sa, actually, uh, meron po tayong, yung isang investment na tinitingnan po natin, meron po tayong limang due diligence na, na ginagawa, no? Uh, n- number one is a technical due diligence, uh, legal due diligence, um, financial due diligence, uh, engineering due diligence, reputational due diligence, at yung tinatawag natin E I R R. Okay, yung, yung tinatawag natin economic um, uh, I R R.
Okay.
Uh, yung ang pagkakaiba po ng uh, yung regular na I R R na tinatawag natin at yung E, ang, at ang E I R R na tinatawag po natin.
Mm-mm.
Yung I R R po, yung regular financial I R R, ito po yung mga returns na nakukuha mula sa isang proyekto.
Mm-mm.
Yung, yung E I R R naman po, <clears throat> excuse me, Ay siyang, uh, nandun po yung mga economic factors at social factors. Nilalagyan po natin ng value yan. Uh, ang, ang objective is magkakaroon po tayo ng isang tinatawag na net present value uh, na, na positive.
Mm.
So ginagawa po natin yung uh, limang, limang uh, due diligence process na yan. Ano?
Mm.
Uh, originally po, we had intended talaga na we're hoping that by the late fourth quarter, which is now, makapag-announce na po tayo.
Opo.
Uh, but unfortunately, uh, because of the fact na um, we're still doing due diligence, uh, magsa-slide po tayo ng first quarter.
Mm. First quarter of twenty twenty-five.
So, yes ma'am. Yes ma'am.
Okay.
So, um, ginagawa naman po natin, hindi, hindi po natin ginagawa mabilis. Ginagawa po natin tama.
Opo.
Mas importante po yung tama kaysa mabilis.
Ano po yung mga pwedeng pasukin ng investment by twenty twenty-five ng Maharlika Corporation?
Ang ginawa po natin, uh, meron po tayong mga approved sectors na kung saan uh, tinitingnan natin yung mga opportunity, mga opportunities doon. Ano? Uh, pero sa ngayon po, um, ang tinitingnan po natin ay yung uh, energy market, yung tinatawag natin uh, energy security, okay?
Mm-hmm.
At pinapag-aralan rin po natin uh, yung mga, uh, mga green um, resource extraction process.
Mm-hmm.
Uh, kung titingnan po natin, magbibigay po ako ng, ng isang ehemplo, no? Um, yung ele- excuse me, yung, yung electricity, um, uh, energy security, napaka-importante po yan.
Mm-hmm.
Uh, nakita naman po natin, napakamahal po ng ating uh, elektrisidad. At naghahanap po tayo ng paraan na makakapag-participate tayo na over time na mapapababa, mapapababa po natin yan.
Mm-hmm.
Yan ang unang una. Okay? Uh, ikalawa, kung titignan po natin uh, yung um, ngayon sector na kung saan isa rin sa mga priority natin yan, uh, tinatawag po natin, na sinasabi po natin na yung Pilipinas is the fifth uh, largest mineral, uh, fifth mineralized company in the world.
Mm-hmm.
Hindi po ba nakikinig po natin yan, no? Uh, even sa mga D N R, yan po sinasabi nila. Pero yung contribution po ng mining sa ating G D P is only half a percent.
Mm-hmm.
Hindi po tulad ng mga Australia na kung saan isa silang um, mining country and the contribution ng, ng uh, uh, mining sa kanilang G D P was a little over thirteen percent, for example, in twenty twenty-three. Mm-hmm. At yung mga ibang uh, mga bansa tulad ng Indonesia, um, Ca- uh, Canada, so malaki po yung percent ng contribution ng mining sa kanilang ekonomiya. So yun ang gusto rin natin um, magawa over time. Pero sinisigurado po natin na kung papasok po tayo sa mining, ang kailangan po, yung proseso natin ay green and sustainable.
Mm-hmm.
Kasi po, yung uh, kung titignan po natin yung mining po, uh, yung sa English po tinatawag natin, it leaves a bad taste in one's mouth, hindi po ba?
Totoo yan.
Dahil sa dahil po sa um, yung mga mining tailings, ano po?
Mm-mm.
Uh, mara- napakadami po ng mga abandoned mining uh, assets in the Philippines na iniwan po nila ang kanilang mining tailings na napakadelikado dun po sa komunidad na kung saan nila ginagawa.
Mm-mm.
Yung gagawin po natin, wala pong mining tailings. one hundred percent no mining tailings. So we're doing it.
Pwede po ba yun magmina ng walang mine tailings?
Actually po, ganito po yan, no?
Mm.
Lahat po ng, ang lahat po ng, ano, ng um, mining, lahat po yan may tailings.
Correct.
Ang quest, ang question po is, what do you do with the mining tailings?
Mm.
Pasensya na, mag, mas, mas ma-express ko po sa English yung, yung mga ibang sagot ko, no?
Opo.
So, yun, yun, yun po ang importante, no? So, kung titignan po nila ang lahat ng mga dating ginawa ng mga minahan, meron sila pong tinatawag na mga mga man-made um, areas na kung saan doon nila binabagsak ang kanilang mga mining tailings.
Mm.
Okay? Uh, pag yung mga river na po yun ay magkaroon ng crack at let's say magkaroon ng lindol, at pag yun po pupunta sa mga mga palayan, wala na ma- ma- paano po yung mga farmers po natin, no?
Correct.
So, yung proseso po natin ganito. Um, yung atin po is a side slope, so magbo-bore tayo ng tunnel.
Mm.
Okay? Tapos po nun, pag matapos na yung section ngayon, pag matapos na pong minahin yung section na yun, kukunin po natin about sixty to seventy percent of the mining tailings na nakuha natin, <clears throat> we will mix it with cement at ibabalik po natin dun sa, sa, sa minahan. Pag, pagka hindi po natin ginawa yun, over time, yung mga, yung mga tunnel na ginagawa po natin, nagkakaroon po ng tinatawag nating subsidence. Yung subsidence po, yun yung uh, pagka, pagka nagbutas po kayo sa ilalim at tinanggal nyo, over time, nagkakaroon po ng, ano pa tawag doon?
Mm.
Parang meron siyang dent over time.
Mm.
Mm.
Bumababa po siya, no? Ang tawag po doon, um, subsidence.
Okay. So, ang, ang basta ang gagawin nyo lang, lahat ng investment ninyo, energy and mining, environment-friendly lahat.
Okay, sir. Ah.
Yun ang tinitiyak ninyo sa publiko.
Hindi po. Kailangan po kasi po nasa batas po natin eh.
Correct.
Mm.
Nasa, nasa batas po natin na
Mm.
Oh, pe oh, pero sir, sasaglit lang ho dyan sa binabanggit yung mining.
kailangan gano'n, no? Yes, sir. Opo.
Sa ngayon, yan boy, para bang nasa drawing board pa.
Opo.
Wala pa kayong tinutukoy na lugar kung saan gagawin o lilinisin ito pong mga, yung para mawala yung mga mining tailings na binabanggit ho natin. O yung mga, ito po yung mga tira.
Actually, meron po.
Meron na kayong lugar.
Actually, meron po. Uh, except that naka-N D A po kami. Um, hindi pa kasi po, uh, kasi nga ginagawa pa natin yung due diligence natin.
Mm.
Okay.
So, naka-N D A po tayo. Pero, pagka matapos na po yung due diligence, in fact, we're excited to announce it kasi kakaiba po eh. Kakaiba po, no? Uh, tutuloy ko lang po yung gagawin natin sa mining tailings kasi ang nasa-solve pa lang po natin is sixty to seventy percent.
Mm.
Okay? Meron pa po tayong yung tinatawag nating thirty percent mining tailings.
Yung thirty percent mining tailings, dalawa po ang pwede natin gawin dyan. Una, um, kasi we plan to build a road, okay, dun sa minahan, uh, papunta dun sa main road.
Mm. Mm.
Part of that road, we will use the thirty percent mining tailings. That's the first one.
Ah, pwede siya i-recycle.
Ikalawa, yes ma'am, yes ma'am.
Oo, okay.
At, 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 at ikalawa po, pwede po siyang gawin mga hollow blocks.
Mhm.
So pwede po siyang gamitin. So kung let's say meron po mga bagyo ng, na, na napipinsala sa you know, Luzon, Visayas, sa Mindanao, pwede po natin ipadala yun doon.
Mm.
Okay.
At gawin, gawin naman po natin bahay.
Mm, okay. So sa makatuwid, ang ang uh, Sir Consing, ang pupuntahan no, isa sa mga proyekto ay papasok ang gobyerno sa pagmimina
Yes, sir. Yes, sir.
ng
Okay.
Opo.
Maharlika Investment Fund ang gagamitin.
Isa po yun.
Okay.
Opo. Ano po yan, sir?
Sa ngayon ho, opo.
Um, meron po tayong mga apat na sector sa tinitignan ngayon.
Okay.
Uh, energy.
Oo.
Energy po yung, yung sinasabi po natin. At uh, ikalawa po uh, is uh, mining.
Mhm.
Mm.
Okay. Um, third po is we were also we are also looking at the uh, healthcare sector.
Mm.
Mhm.
At tinitingnan rin po natin uh, is uh, connectivity. Bale, telecommunications and connectivity.
Mhm.
Mm.
Pwede, pwede ko lang po ba i-expand yung yung dalawang yung punto na yun?
Sa, yeah, sa healthcare, saan po kayo papasok sa healthcare?
Meron ba? Sa healthcare?
Well, yung sa, yung healthcare po, pinag, pinag-aralan po natin kasi marami pong aspeto ang pwedeng pasukan ng healthcare. No?
Oh.
So, uh, one, one aspect po uh, is pwede po magtayo ng mga mga primary clinics.
Mhm.
Ang, ang ano po sa akin, uh, from, from our perspective, ang pinaka-importante po sa healthcare is primary healthcare.
Mm.
Okay.
Okay.
Uh, what, eh, kumbaga, kung pwede sana hindi na umabot sa secondary or tertiary healthcare yung mga yung mga kasama natin, yung mga uh, fellow Filipinos natin, na
Mhm.
Mm.
kung saan at the primary level pa lang, pa lang ay nagagamot na natin sila.
Mm.
Okay?
Okay. Sir, oo.
So, um, yes, sir.
Pero ano, ano sir, kailan magagarantiya ba ninyo na magiging mura naman yung primary healthcare na papasukin nyo?
Opo.
Kasi yun ang pangunahing problema ng mga Pilipino eh. Kahit available ang serbisyo, pero hindi kaya ng bulsa.
Mm. At saka pangalawa, partner, uh, sir, y- hindi ba to magko-contradict din sa meron tayong Universal Healthcare Law at
Hindi po. Yes, yes po. Yes po.
Oo.
meron na tayong tumututok ho dyan para ho sa kapakanan ng uh, kalusugan ng sambayanan?
PhilHealth. Mm-mm.
Yes. Uh, actually, tama po yun. Um, complementary po tayo. We're complementing Phil, uh, PhilHealth. So, we will be working with them. Um, kasi po yung titignan po natin yung PhilHealth, no? Uh, y- yung unang tanong po nila yung cost. Y- yung po na muna yung sagutin natin, no?
Yes.
Kung titignan po nila, ang isa pong mataas na cost sa healthcare, di ba ang, ang unang reaction po natin, mahal ang doktor, mahal ang gamot.
Correct. Mm-hmm.
Actually po, ma'am, ang isa sa pinakamahal na parte ng healthcare, uh, maliban sa doktor at sa gamot, kasi po yung gamot, pwede naman po yung import na ibababa ang taxes eh,
Mm-hmm.
Mm.
uh, for certain types of medicines, hindi po ba? At yung, at yung uh, gam- at yung doktor naman, um, pagka government doctors, hindi naman siya, hindi naman po siya kamahalan.
Mm.
Ang mahal po ay ang testing.
Mm. Yung mga lab, lab test, lab test.
Hindi po na, hindi, yes ma'am, yes ma'am.
Mm-hmm.
Hindi po ba nila napapansin na pagka yung mga lab test, yun po talaga ang mahal.
Totoo yan.
At ikalawa po, kung mapapansin po nila, yung mga ibang doktor, para dahil naawa po sila sa mga kanilang mga uh, pasyente, um, hindi po lahat nila pinapatest.
Mm-mm.
Ibig sabihin, yung mga iba by experience na lang. Kasi nga, ang mangyayari is, pag pinatest na lang sila ng, ng pina, pag uh, pinagpatest, either baka maubos yung budget ng PhilHealth doon sa capitation amount, uh, or wala nang pambayad yung pasyente.
Mm.
So ang ginagawa po ng doktor is, um, magpapatest po sila, pero hindi po as comprehensive as
Mm.
Yes.
kung gagawin nila sa ibang bansa. Kaya po, ang nangyayari paminsan-minsan, yung mga ibang taong nakapunta sa ibang bansa para magpatingin, sinasabihan po sila sa ng ibang ospital sa ibang bansa na baka ho um, misdiagnosed yung kanilang sakit kasi nga po, kulang po sa mga test.
Mm. Yeah. Hindi comprehensive.
So yun ang,
Oh, hindi hindi kompleto pero sanda,
Alright. Sige.
yes ma'am.
So, yun ang papasukin ninyo, murang lab test para sa mga Pilipino.
partner, ah, sir. Oh. Baka hindi lang lab test.
Well, y- yun, y- yun po ang gusto nating gawin.
Okay.
Okay.
Pero sandali, Sir Consing, kasi investment to ito eh.
So hindi po, yes sir. Opo.
Saan papasok ko dyan nakikita ang pamahalaan?
Yes sir. Well, magbabayad pa rin po sila. What you want, uh, ang gusto po nilang gawin is to be able to bring down those services para mas marami ang makapagpatest.
Mm. Alright. Do sa, sa
Ah, sorry.
So, le-
connectivity, ano ang papasukin nyo doon? Magtatayo ko ng sariling telco, kukumpetensya niyo yung mga pribado?
hindi po. Ah, sandali po, tatapusin ko lang po yung tanong tungkol
Alright.
Yes, yes, yes.
sa healthcare.
Mm.
Oh, gusto kong linawin yon, sir.
Importante po.
Sorry ha. Gusto kong linawin yan kasi ngayon, ang sinasabi ho ninyo, complimentary ho kayo sa PhilHealth.
Yes, sir.
Mm.
So pag yan ay nais, naisakatuparan, kunyari ang sinasagot ng PhilHealth ay kunyari ang inyong hospital bill ay sampung libo at sinagot ho ito ng PhilHealth, example lang,
Mm.
Mm.
one thousand.
Mm-hmm.
Ang nine thousand ba sasagutin ho nitong Maharlika?
Mm. Hindi po.
Mm, okay, papakilinaw po, sir.
Hindi po. Hindi po. Hindi po. Uh, basically, uh, ang mangyayari po dyan, uh, meron po tayong mga pay, yung mga um, PhilHealth customers, okay, uh, na kung saan magagamit po nila yung serbisyo ng clinic hanggang dun sa capitation rate. Hindi po ba capitation rate?
Hanggang sa?
Uh, uh, familiar po sila dun sa term na capitation?
Mm.
Explain ko po.
Please.
Sige po.
Uh, so, so, okay, yung capitation rate po, ang capitation rate po, yan po yung, ba, yung budget na binabayad ng PhilHealth ba, sa, para sa bawat sa isang tao for primary health care. So, for example po,
Oh, eh, parang pa- parang rate pa, parang package rate nila.
Package cost nila.
uh, ano po yan eh, uh, tayo po, tayo po mga bilang mamamayan, meron po tayong, meron po tayong ano, capitation rate na mga one thousand seven hundred if I'm not mistaken.
Yes. Ah, yung premium.
Well, hindi po premium yun. Uh, capitation rate po yun. Ang ibig sabihin po
Capitation,
Iba pa yon.
ng capitation,
oo.
Alright, sige.
uh, ang ibig sabihin po ng hindi, ang, ang ibig sabihin po ng capitation rate, yun po yung pwede nating gastusin sa isang clinic na babayaran ng PhilHealth.
Medyo malalim, ano? <laughs>
Mm-hmm.
So hanggang one seven, babayaran po ng PhilHealth yun. Or pag magbukas po kayo ng, for example, um, uh, yung mga breast cancer, hindi po ba?
Mm-hmm.
Mm.
Tinaasan po nila yung, excuse me, tinaasan po nila yung budget nila <clears throat> from one hundred twenty thousand to a little over one million pesos.
Mm-hmm.
So yun rin po ang gagamit.
Okay.
Yun rin po ang gagamitin.
Pero, opo, pero sir, saan ho mag- manggagaling ang pondo ah, sa Maharlika Fund?
Yes, sir.
Ano yan, dadaan yan sa isang kumpanya ba? Pribadong kumpanya? O may sarili tayong bubuing parang gagawing clinic na government funded? Ganon.
Ang, ang, pinag ang pinag-aaralan po natin is to open private clinics.
Private clinics.
Mm-hmm.
Yes.
Gobyerno yan.
And sino magpapatakbo ng private clinics na ito?
Okay, so, so meron po ano, uh, meron po yung mga team yan. Uh, uh, when una, uh, ideally po, um, we will buy into a company na kung saan yun ang ginagawa nila and we will help them expand.
Hmm. Ah, okay. Kunyari, meron na mga pribadong
Mm, alright.
<clears throat>
ah, klinika ngayon.
Yes, sir.
Pag siya eh, hindi performing, bibili ng gobyerno. Ganun ba?
Hindi naman po. Uh, well, kailangan no, uh, may mga potential ng mga titignan nating kumpanya.
Ah.
Um, maganda po ang pagpapatakbo. Pag tinanong po natin, pagka meron po kayong makita mga kumpanya na hindi tumatakbo na mabuti, kailangan po itanong kung bakit hindi po sila kumikita na mabuti. Dahil po ba kulang ng kapital or hindi po sila pinapatakbo ng mabuti?
Mm.
Mm-hmm.
No? Kung uh, ang, ang, ang hindi po natin papatakbuhin yun kasi investor po tayo eh.
Correct.
Mm, mm.
So, so ano po tayo, no? Hindi po tayo magiging engaged sa management. Excuse me.
Maglalagak lang kayo ng puhunan.
<clears throat> O, pero
Puhunan. Oo.
Alright.
nakaupo tayo, pero nakaupo tayo sa mga board committees na kung saan uh, gumagawa ng mga desisyon na
Yes. Mm.
Mm, okay.
importante, yung mga corporate governance committee.
Doon naman tayo sa connectivity, Mister Consing. Ano ang plano niyo sa
Connect communication.
Yes, ma'am.
connectivity?
Oo.
Internet, uh, telephones, lahat po, digital.
Yes, ma'am.
Opo.
So, ang kung titignan po natin, no, um, yung mga telecom towers sa Pilipinas, uh, at the moment, there, there, uh, there's a little over thirty-five thousand um, telecom towers in the Philippines.
Mm-hmm.
Based po sa ating pagiging isang archipelago, uh, based po sa ating um, population, kailangan po, ideally, sa mga seventy to seventy-five thousand telecom towers ang dapat uh, naka, naka-roll out sa Pilipinas.
Mm-hmm. Mm.
Unfortunately, mga thirty-five to thirty-six thousand pa lang po ang naka, naka-roll out sa Pilipinas.
Yun. So,
So, underpenetrated po tayo.
Mm-mm.
So, so ma'am, um, isipin po nila, no? Uh, itong mga areas na kung saan naniniwala kami na dapat lagyan ng mga telecom towers ay tinatawag na GIDA areas.
okay.
Mm-mm.
Familiar po sila sa GIDA areas?
Hindi masyado.
Hindi po kami familiar.
<laughs>
Okay. So, so ganito po, no? Kung sa electricity, meron po tayong S P U G areas. Alam po nila yung S P U G, yung Small Power Utility Groups.
Yes, oo.
Okay. Sa broadband at healthcare, meron po tayong GIDA. GIDA po stands for Geographically Isolated and Disadvantaged Areas.
Ah, yung mga hard to reach, far-flung areas.
Mm-mm. Far-flung, oo.
Alright.
Opo.
So, yun ang papasukin po ninyo.
So, so it, it, yes. Actually, ma'am, um, in fact, hindi po sila kinakailangan far-flung areas. Pero tama po kayo, halos lahat yun far-flung area.
Yes.
Pero meron po mga areas na kung saan hindi naman po sila napakala, napakalayo sa mga, mga urban areas.
Mm.
Pero GIDA sila.
Okay.
Hindi sila po inaabot.
Okay.
So doon po natin gusto maglagay ng mga telecom towers. Pero ang importante po dyan uh, would be, um, kasi pag, pag pumunta po tayo sa GIDA, at at the moment, wala po mga telecom towers doon eh.
Mm.
Bakit? Dahil kukunti lang po yung magiging customer.
Correct. Mahinang kita.
So, so, so yung mga telecom companies, hindi po sila gagastos doon dahil um, maglalagay sila ng telecom towers, maglalagay sila ng equipment, tapos saka pa lang nila makukuha yung kliyente, pero kukunti ang kliyente.
Mm-mm.
Hindi po ba?
Ganito, last, ako last point ko na lang po, Mister Consing. Um, ang I M F nagmungkahi na po, ipabalik daw po yung pondong ibinigay, ibinilagak sa Maharlika Investment Fund ng D B P and Land Bank kasi pwede maapektuhan yung liquidity ng dalawang financial institutions.
Yes, ma'am.
Ano po ang masasabi niyo doon?
Yes, ma'am. Well, uh, actually, uh, ta- tama naman po yun, uh, na kung saan um, yung mga dalawang bank uh, nag-contribute sa Maharlika dahil dahil maapektuhan po yung, actually dalawang bagay po yan, no?
Mm.
Yung liquidity na binabanggit po nila at ikalawa yung tinatawag po nilang capital adequacy ratio.
Yes.
Ano po? Okay, so hindi ko na kailangan explain.
Yeah.
So yung capital, yung mga capital adequacy ratio po yan, napaka-importante po yan sa mga bangko, no? Um, yung Land Bank at D B P, <clears throat> kaya po hindi naapektuhan yung kanilang capital adequacy ratio kahit nag-invest sila sa, Pilip, sa Maharlika dahil binigyan po sila ng tinatawag nating regulatory relief.
Mm-hmm. Yun ang, yun ang nakalagay sa provision ng Maharlika Investment Fund.
Okay? Um,
Meron silang regulatory relief.
ay, hindi po. Hindi po. Uh, hindi po uh, galing sa batas ng...
O B S P ang naglagay nun. B S P ang nagbigay sa kanila.
Yes, ma'am.
Yes, I remember that.
Opo, opo.
Opo.
Okay.
Alright.
So, so ang nangyari po is, humingi po sila ng...
So, so hindi nyo, opo, ibabalik nyo ho ba yan?
Yes, sir.
Hindi, hindi, hindi po. No? So, ang ibig sabihin, hindi, uh, na, na-contribute na po kasi as capital eh.
Hindi na. Ah, okay. So wala na.
So, sir, so sir, if I may, no? Sir, if I may.
Opo.
Um, yung ano po, yung uh, sinasabi po ng I M F, hindi naman po nila sinabi, ibalik nyo mula sa Maharlika yung kapital at ibalik nyo sa Land Bank at D B P. Hindi naman po nila sinabi yan eh. Ang sinabi po nila is kailangan pong i-recapitalize yung Land Bank and D B P para makaalis na po sila sa kanilang regulatory relief environment.
Mm-hmm. Okay. Alright.
Alright.
Tama po yan, naniniwala po ko doon. At
Okay.
Alright.
saka sir, um, meron naman pong mga batas na ginagawa ngayon sa Congress na kung saan mapapataas po yung kanilang mga capitalization.
Mm-mm. Alright. Sige.
Ah, sige po, sir.
So,
Hintayin po natin yung mga move na sa Congress.
Oo.
But for the meantime, kami po lubos na nagpapasalamat sa mga paliwanag.
Thank you, thank you. Oo, oo. Sa, at least, oo.
We look forward to your investment para makaahon naman po tayo.
At least nabigyan linaw ang ilan sa mga gagawin ho ng Maharlika Investment
yes ma'am.
Yes.
Corporation. Oo.
Alright.
Opo. At saka, at saka, at saka sir, ano po, kung meron po kayong mga tanong anytime po, uh,
Thank you po, sir, sa oras. Yes, sir.
Yes.
gusto kong talagang, oh, sige po.
Ay, sige po, babalikan namin kayo. Babalikan namin kayo. Marami pa kaming gustong itanong eh. Sige lang, next time, next
Oo, bitin kami.
Ma'am,
time.
Sir Consing, thank you po ah.
<laughs> Oo.
mag, mag-set po tayo ng isa pang appointment na
Sure.
Yes, sir.
kung saan pwede ko sagutin lahat ng tanong nila.
Yes, sir. Opo.
Maraming salamat po sa oras.
Salamat, sir. And Happy New Year po.
Maraming po salamat.
Good
Thank you very much.
And all the best, ha?
morning.
Good luck po sa inyong uh, Maharlika Investment Corporation. Thank you po. Sir Rafael Jose Consing Junior ang nakausap natin, Presidente at C E O ng Maharlika Investment Corporation, mga kapuso.
Maharlika Investment Corporation.